Huwag niyong sisihin si Janice. Pareho kami may kasalanan.
Huwag mo nang ipagtanggol ang babaeng to dahil siya isang ahas at mang-aagaw. Sinira niya ang pamilya mo. Kaya ikaw lumayas ka na.
Aling Amelia, sana ho maintindihan niyo. Ginawa ko lang ho to dahil mahal ko si Felix.
Kahit na! May asawa siyang tao, bakit mo siya inakit? Sinira mo ang pamilya niya. Lumayas ka na! Hindi ka namin kailangan dito!
Isagani.
Ano ba yung dahilan kung bakit umalis si Inay? Dahil sa inyong dalawa?
Isagani.
Isagani, makinig ka muna sa akin.
Taas-taas na ng tingin ko sa inyo, Tay. Halos Diyos na kayo kung ituring ko, tapos... Tapos lolokohin niyo lang pala kami ni Inay. Napakasama niyong tao, Tay. Sinaktan niyo si Inay. Sinaktan niyo rin ako.
Isagani, hindi ko ginusto yung nangyari. Hayaan mo ako magpaliwanag.
Kayo ang may kasalanan. Kayo ang may kasalanan kung bakit umalis si Inay.
Sandali, Isagani.
Felix, huwag mo susundan si Isagani. Galit yung bata, hindi yan makikinig sa'yo. Hayaan mo munang lumipas ang galit niya.
Bitiwan mo ang anak ko! Mababae ka dahil sa'yo nasaktan ang apo ko! Lumayas ka na!
Aling Amelia, kailangan ho namin mag-usap. Kailangan ho namin magkaliwanagan ni Felix.
Janice, umalis ka muna.
Felix. Sige, Felix. Kung yan ang gusto mo. Pero huwag mong kakalimutan.
Janice, iwan mo muna ako.